Yun, no? Pagka ini-start, nawawala yung sa panel niya. And then, nakataas na yung ano niya na. Hard starting na siya. Baka isa rin sa mga sign na kailangan ng palitan yung battery ng motor natin. Oh, ayan. Yun, no? Pagka ini-start, nawawala yung sa panel niya. And then, nakataas na yung ano niya na. Hard starting na siya. Baka isa rin sa mga sign na kailangan ng palitan yung battery ng motor natin. Oh, ayan. So, ito kasi sa akin is NMAX version 1. So, na-stock to ng tagal and lately ko lang siya ginamit. And then may napansin ako. So, yun nga. Hard starting na siya. Yun. Umandar na. So, palitan ko na siya ng bagong battery. Palitan natin to ng bagong battery. Makita nyo yan na dalawang screw. Tatanggalin lang natin yan. Tapos, alisin natin yung terminal at isasalpak natin yung bagong battery. Screw lang. Ayan. Tanggalin natin yung dalawang screw. Phillips screw lang gamit dyan. So ayan, linisan muna natin. Ayan. Punas-punasan natin. Tapos ito na rubber sa positive niya. I-bukan nyo lang. Kasi pag natanggal ako ng terminal, una ko yung positive. Tornilyo lang naman to. Para mawala yung connection. Ayan. Hindi na siya connected.
Dali lang yan. Ayan. Tapos, ito na yung battery niya. Bale, yung stock pa to. So, goods na rin. Nabot pa rin siya ng almost 6 years. Kailangan ng palitan. Yun, kakabit natin yung bago niyang battery. May libreng dalawang tornilyo naman yan. Yung ganito. Tapos yung nut, nilagay ko na to para di na mahirap. Yung pangalawang tornilyo. Try na natin ngayon kung gumana yung ating bagong battery. Yun. Pas ng bagong battery niya. Pwede natin itong i-lock. Tornilyo. Balik yung tornilyo. Tapos na. Yun lang kadali.